<laughs> Pinabanguhan din. <laughs> Ay, nako. Maganda, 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 magandang hapon sa inyong lahat. Diyos ko, alas tres na. Supposed to be alas diyes ako pupunta rito para feeling talagang opisinang opisina. Pero hindi ko pa rin nagawa. Sa mga kahuli-hulihang araw ng ating studio life, hindi ko pa rin nagawa. Studio, bye-bye na sa'yo. Maraming salamat sa tatlong buwan. Nakapiling ka. Okay, so three months lang naman talaga ito. Yun ang aming usapan ng may-ari nito na basically, or currently pala, ay nasa Japan. Parang bukas pa lang aalis. So may pamilya pala siya roon, eksakto. Ang usapan namin, kasi sabi niya, okay lang, Sir Robert, na stay ka dyan or what, wala namang occupants or something, okay lang kung anong, di ba, kung anong mga cheki, chika, chika. Sabi ko sa kanya, oh, sige, pag-iisipan natin, kapag hindi ko inilabas ang mga gamit ko this week, o after this week, ay ididiretso ko na lang muna. Because hindi ko man nagagamit dahil sa napakaraming unavoidable circumstances, ay maganda pa rin na meron ganito. Hindi ako maka-vlog sa labas, kundi sa bahay dito, alam naman puro bahay tayo. And uh, gusto kong simulan yung ano, gusto kong itry ang podcast. So, itatry natin kung kakayanan natin. Siyempre, kailangan natin mag-upgrade. Wala pa nga tayong pang-extra eh, para sa mga ilan nating gadgets. So, kailangan natin ng super bonggang-bonggang malakas na microphone. Camera okay lang eh. Mga nakikita ko sa mga YouTube talagang ano lang eh, iPhone lang ang ginagamit ng ilan. Pero na tayong ilaw, so talagang yung, yung ano lang, pangpalakasan ng microphone. Siyempre, hindi man lahat ng balak ay natutuloy. Yung ating pag-girl hanggang ngayon hindi pa natutuloy. Yung wig natin, hayos tuyot na. Hayos, halos tuyot na. Because malaki talagang kawalan ng pag-alis ni Banak. I must admit na maraming mga nadiskaril na proyekto na siya yung nasa isip ko nakasama. Iba si Banak eh. One in a million yung kanyang diskarte. Hindi perfect. Diba, nabanggit ko, may mga tampu-tampuhan din kami. Meron din ako mga ugali niya na hindi ko rin tipo. Minsan, sumasala sa gusto ko. At syempre, ganun din naman ako sa kanya. And we're very open. Ganun naman talaga magkakaibigan eh. Hindi yung puro bow.
Okay, so in my case, okay na. Okay na rin siguro yung may mga balak ako na hindi ko natutuloy because ako naman di ako nagsasabi ng one hundred percent tuloy. So, minsan ganun talaga kahit sa buhay ng ninyo siguro, buhay ng bawat isa, may mga plans na hindi talaga may tuloy-tuloy kahit gusto mo. Pero mabuti na rin yun. May mga plano ka na hindi mo na ituloy kaysa may mga plano ka itinuloy pero bad. Nega, ang sama. At ang dami yan ngayon. Marami kasing vlogger. O, doon tayo sa vloggers ha. Huwag muna doon sa mga pangkaraniwang mga non-vloggers. Sa mga vloggers, mabuti na yung doon nga na hindi ko natut-, hindi natutuloy ng balak ko kasi tinutuloy ko kahit masama. Marami tayong mga cases na napapanood lately na talaga namang hindi ko, hindi mo masikmura kung paano nila ginawa. Na parang may tatanong mo sa kanila, what were they thinking when they did it? Ba't ba ako nag-i-English? Ito kasi yung pa-English-English natin sa kabilang channel. Sa mga mahihilig sa pageants ha, tumigil na naman ako doon. Pero kung gusto nyo makita yung other side of me, ay punta lang kayo sa Robato. Ito ang ilan sa mga, I think this is essential. I think mahalaga itong ganitong vlog na nagkikwentuhan tayo because apektado rin kayo. Apektado ang mga bata, apektado yung mga anak ninyo, apektado kayo emotionally and et cetera, et cetera. Sa mga vlog sa walang kawawaan. Alam mo yun, na just for the sake of na makakuha ng, ng, ng views. Kagaya nga ng, balik ulit tayo dun sa, may vlog ako kahapon, kahapon about walang pakialmanan. Totoo naman yun. Na nagsalita ako about sa mga tao, oo, huwag kayo makialam sa buhay ng iba, ganyan, ganyan, ganyan. Diba? So sa mga personal lang, ano, wag na. Kung merong ano diyon, di wag niyo nang i-chismis, sa inyo na lang. Eh, pwede naman makialam ng secret, ng ikaw lang, at saka maybe siya, kung kaibigan mo, diba? Yun. Pero yung atin as a vlogger is, magbibigay lang tayo ng ating thoughts, ng ating reaction. Okay? So parang reaction video. Hindi natin talaga sila pakikialaman. Kung gusto nilang ituloy, bahala sila. Kung dun sila kumikita, bahala sila. Kung yun ang gusto nila sa buhay nila, bahala sila. Basta, i-mention lang natin. Okay? At gusto ko rin siyempre marinig or makita ang inyong mga komento tungkol dito sa mga babanggitin natin. Okay? Kanya-kanya naman yan. Kanya-kanya ng content. Pero ang sa akin lang, ito ha, kasi nas-, nakakasanayan na yan eh. Halimbawa, ang sama ng ginawa mo, content lang naman. Or may ginawang ganito, nasala na sa batas. Content lang naman yun. O merong nagpapatawa ka pero meron kang inabuso para lang makapagpatawa o meron kang hindi ginawa na masama. Content lang naman yun. Hindi pwedeng gamitin yung content na lamang yun para makagawa ng kahit ano na lang. Hindi naman ako nagmamagaling, hindi naman perfecto yung mga ginagawa ko. Minsan may mga comedy skits din. May mga sayaw-sayaw din lang, may mga lip-sync, lip-sync din lang.
So, dyan papasok yung, ano ba yung content? At ano ba yung vlog? Pareho lang ba yung content creator at saka yung vlogger? Okay, simplihan na lang natin ang isang pasada ha. In general, tapos saka na natin bibigay yung details. Ang vlogger ay isang content creator. Pero hindi lahat ng content creators ay vloggers. Sino-sino ba yung ibang mga vloggers na parang teka, ba't parang labis na? Kasi hindi man ako nakikialam sa isang vlogger dahil siya ay vlogger, vlogger to vlogger, kundi bilang isang manonood sa isang content na ginawa ng isang content creator. Number one, ito matagal na to, ng isang, sige, three weeks, three months na siguro, yung nahiga sa ref, ah, sa loob ng freezer. Diba? Kung nasa katinoon ka, ba't ka naman ano sa freezer? Ang problema kasi pag ano nga katuwaan, o sige, makakalusot yan. Eh kung hindi nyo na nga ipopost, eh pag ipinost nyo, magpa-viral nga yan because of something, something different, something na hindi, maaaring hindi kayang gawin ng iba. Diba? Tapos, iiyak, magsasorry. Kaya alam ko, tinuluyan to eh. Bibigyan ko kayo ng update nga pala pag research, magsa-search ako mamaya, and then pa-flash ko dito kung ano yung latest. Eh kung may mga paninda ako, kahit ako man, may paninda ako, pinasok mo yan. Baka mamaya madumi yung paa mo or something, kahit pa malinis yung paa mo, talagang isusumbong pa rin kita, syempre. Number two, yung vlogger, may vlogger ako nakita na, once again ha, ito kung gusto nila go, kung doon sila kumikita, go. Bahala sila, hindi ko na dapat pakialaman ang kanilang moralidad at kung ano man. Basta like, ikikwento ko lang sa inyo kasi nga, interesting din eh kung bakit nila ginagawa. Hindi lang yung pera. Merong ihi lang ng ihi. Sino nakapanood na rito? Lalaki. Oo. Ay, naman di kaya naman di ka ang gusto mo eh. <laughs> Hindi sa ganun. Kung di tanggalin yung aspeto ng sexualidad, ay hindi maganda kasi nga maraming na- nanonood sa Facebook. Ay nako, kung hindi pa kayo aware na may mga bata nakakapanood sa Facebook, eh kahit pa na, hindi mo na pwedeng bantayan ng maghapon. Diba? Lalo pa pag na-impluwensya na ng kaibigan na papakita sa'yo ito cartoons, pero pag talikod nila, sabi ko, yan ah. Diba? So yun, ihi lang siya ng ihi. Abi, may mga nanonood eh. Ah, ah. <laughs> Ito pang isa, itong babaeng bumuka ka na lang ng bumuka. <laughs> So ito may mga shots siya na pag ganun-ganun lang, o nakaganon lang, ayan, na minsan ang camera nandun talaga. Alam mo yun, ang camera nandun talaga sa ilalim para hubog na hubog. Ayan, ang sa akin is, ang dating nun siyempre is, nanunokso, nanunokso. Okay, huwag natin sabihin, ay, basta picture ko lang to, anong Panginoon nanong sinabing nanunokso, may katibayan ka. <laughs> Kaya sa parteng yun, huwag natin pakialaman. Sinasabi ko lang sa inyo na baka naman, baka lang sakali. Basta sinasabi ko lang sa inyo, ito yung isa pang vlog na kakaiba. Okay? Pinapanood niyo rin ba siya? Ayan. Kaya talaga namang sinusubaybayan siya ng maraming lalaki, for sure. Oo. Kasi para siyang ano, ang kanyang drama, siya ay, ang tawag dito, single mom. O na laging, uh, may ginagawa ka, papunta ka dito. <laughs> Nilagyan ko ng boses kahit text lang. <laughs> Meron pang mga nilalamig ako, mga ganun. Ito yung ilang examples. Ang pinaka-grabe na nakita ko lately ay itong, ito, talaga naman nakakapag-dumura siya sa lagayan ng benditadong tubig sa simbahan.
Bakit sabi ko?
Kanya-kanya naman ang paraan ng pananampalataya. Huwag na natin pagdebatehan ang relihiyon at ang mga paniniwala. Ang mahalaga, naniniwala tayo sa ating Diyos. Kung magkakaiba man, i-welcome natin. Let's accept it. Pero yung katarantaduhan, nabibidyohan mo yung sarili mo para dumura doon, ay isang direktang pambabastos. Hindi ko lang maintindihan yung kanyang paghingi ng apology. Di siyempre, yun na naman. Gawa ng masama, iyak, sorry. Gawa ng masama, iyak, sorry. Ayun, ito nga isang ito, parang wala, wala pang luha. Sabi lang nila wala raw luha. Tapos, siyempre, kasama rin yung mga kaibigan niyang nagkumuha ng, ng vlog na parang natawanan pa or something. And then, nung napanood ko yun, pwede, pwede rin nga siguro na totoong humihingi ng sorry. Baka first time niya itong gawin or ano talaga siya, nabigla lang. Ay pinanood ko, pinuntahan ko yung page niya. Ay nako, ito yung ilan sa kanyang mga video.
Sexy lady, I like your flow, your body
Ay di kayo parang sinapian.
So kung ganyan talaga yung kanyang diskarte, maaaring intentional niya talaga yun. Maaari lang ha. Pwedeng hindi talaga. Ayokong pakialamanan na yung kanyang. <laughs> Ang, ang hirap i... <laughs> ah, ng pangingialam at saka ng reaction. Basta, focus tayo, ay nag-react lang tayo. Okay? Yun. Ang nangingialam yung sasabihin ko na tumigil na siya or ano siya. Okay, yun. Basta ako ay in the air na ako. Pwede yung sabihin siguro na galit. Because pambabastos talaga yun. Di ba, nasasama lang natin ng humor pero hindi talaga maganda. Hindi ko alam kung anong mga iniisip ng mga yan. Sa totoo lang. Marami pa yan. Kung may mga napapanood pa po kayo, yung mga kakaiba, yung mga tipong parang ang hirap gawin, parang di nyo kayang gawin, parang di nyo kayang sikmurain, or parang paano nyo nagawa ito, mapapatanong kayo sa sarili nyo, paano nyo nagagawa itong ganito? Paano nyo nakakayang gawin ang mga ganito? I-comment nyo lang sa baba. Ayun, para mapanood din natin. Ayan. <laughs> So yun po yung ating ilang examples ng mga hindi positibo o hindi nakakapagbigay ng magandang vibes sa mga manonood. O sa akin na lang, para ayoko nang panghawakan yung iba. Yun. Pero ito talagang dumura ay parang, ito yung mga ganito yung tipong ang sarap hanapin para lamang maitsahan mo ng isa. <laughs> Charot lang, bahala na ang Diyos sa kanya.
Sa mga nag-post, nakanood na nung video at um, yun nga no, nababash ka, anong mensahe mo sa netizens?
Wala talaga, wala, wala talaga akong ginawang masama. Nag-video lang kami. At yung meaning ko sa post is yung sabay na kinuha ko, hindi ko talaga nilawaan yun. <laughs> Hindi ko gagawin yun kahit na napakasama ng content ko, hindi ko gagawin yun. Kasi may respeto ako sa simbahan. Hindi ako ganun kasama.
Mm.
Kinasama yung content ko.
Mm.
Ayun, so sana makapag-decide tayo ng bonggang-bongga kung stay or evacuate. Okay, so pag-iisipan natin mabuti yan. So ilang araw na lang ang hiningi ko sa kanila para makapag-decide ako. Marami rito ano eh. Marami ritong kailangan ko pang gawa ng paraan kagaya nito. Ito kanila. Ito, kanila itong luma. Ah, sira na siya. Ipapa-upholstery yata nila. And then, sabi ko, sige, ipasok ko muna para pantanggal, ano rin, pantanggal echo. Ang problema, dito siya nakalagay sa area na to. Nung inipod ko na siya, sarang, ayan.
So, sabi ni Dexter, okay lang naman yan, madali lang daw tanggalin. Kasi baka ka naman kapag pinunasan ko, baka kumalat, di lalo na. Nakakahiya. Ikabait-bait sa akin kaya nung, nung may-ari. Actually, dalawang pwesto to, pero wala pang umuupa. Yun. And uh, abangan nyo nga rin po ang mga kwento natin, hindi lang sa Pilipinas, kundi maging sa Japan. Ha? Yes, pupunta na naman po tayo, pero wala pang date. Ianos ko kayo. Kayo unang-unang makakalam siyempre kung kailan tayo alis. So, this is your friend Robato sa inyo, gosaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you. Ay, nako.